Yan mga idol, kukuha tayo ng talbos ng kamuting kahoy. Bangutan ng ano, ng tinapa. Lagyan ng sili mga idol. Ayan. Salamat mga idol sa mga salamat po sa mga subscriber ko sa aking YouTube channel, Bernoel Macinas T V. Sana guys, uh, lagi niyo pong suporta ng aking YouTube channel, Bernoel Macinas T V. Yan, kaunti lang ito mga idol, marami na ma kagaya ito, ito. Kulay na. Ito mga idol ang mga tanim ko ditong ano, kamuting kahoy. Matataas na mga idol. Na kung napapansin niyo mga idol, mga matataas na yan. Pwede nang mga ilang buwan pa lang, mga ano lang to, ilang buwan pa lang ito. Siguro ito mga tatlong buwan, pwede na ito harvestin. Tatlong buwan o apat. Marami na ito mga laman.
Mm. Ka na. Sige.
Abangan nyo guys ang pag-harvest ko nito mga idol. Pag-harvest ko ng kamuting kahoy. Yan. Okay. Ito pa, dagdagan pa natin ng konti. Talbos ng kamuting kahoy. Now, let's go. Ito yung kutsilyo.
Sa pang ano.
Sili.
Ah.
Siling green. Tayo ng siling green. Yan, tanim namin dito. Hindi na bibili. Yan, may tanim ka lang dito sa probinsya. Hindi ka na bibili. Kasi mahal-mahal ang sili. Yan o.
Kuha na lang sa ito.
Okay. Okay. Yan. Hindi, wala na lang.
Ay pa.
Yan, sili. Siling, ano to? Siling tangad. Kasi nakat nakatangad siya.
Sadya na nga na ay. Nayata na eh.
Yan mga idol, kailangan mahigpit ang hawak nyo ito. Para pag ginayat nyo, pinong-pino. Yan guys, isang ano lang yan, isang dakot lang na ano, isang dakot lang na kamoteng kahoy ng ganyan, no. Kung dito sa amin tawagin sa galumgum na ubos balingoy, yan. Marami na siya na gagayatan, no. May pangulam na tayo mga idol.
Yan na guys, luto na yung talbos ng kamuting kahoy mga idol. Yan o. Luto ng talbos ng kamuting kahoy na may sahog na tinapa. Ayan. Thank you for watching mga idol.